Kailangan to natin, kailangan tulungan si tatay. Kasi ganito yung ano eh, sitwasyon ni tatay. Wala siyang bahay, mga idol. Tingnan mo yung mga sanina niya, mga damit niya, idol. Yung mga damit niya yan. Yan. Diyan yung mga damit niya. So, ngayon, pupunta tayo sa mga ano, idol, no? Sa, sabi niya, may tao daw dito, mga idol, na nakatira sa ano, nakatira sa bato. Baga walang bahay, mga idol. So pupuntahan natin. Siya kasi nakakita, mga idol. Sabi niya ano, kawawa daw kasi walang bahay. Nakitira daw sa ano, sa bato. Kaya pupuntahan natin dito sa ano lang yun, mga idol, no, sa Tigbao. Ayan, yung lugar Tigbao, no, Negros Occidental, Calatrava, no. So pupuntahan natin kung totoo ba talaga. Ayan. Diyan tayo dadaan daw. Siya kasi nakakalam, siya kasi nakapunta dito, idol. Una. Kaya ano, dito yung daan. Sana nandyan si ano, no, si tatay. Tatay? Nanay. Tatay. So na nasa tatay niya. Dito yung daan papunta sa kanila. Ano daw to? Bahay. Bahay na bato, no? Ang bahay niya is bato. So, pupuntahan natin. Layo-layo, mga idol. Ito yung view. Ayan, yun ba? Yun. Yun ba yung ano? Yung pangpang? Yun yung bahay niya? Oh. Yan yung bahay niya, mga idol. Yan, nakita mo ba? Yung ano, may bato na may mga kahoy. So, pupuntahan natin.
Ayan, dito na. Ayan na mga idol. Bahay ni tatay. Dito yung ano. Baga nasa bato lang siya, no? Ayan. Yan yung ano. Yan yung mga damit niya, oh. Ayan yung mga idol. Diyan lang siya nakatira. Ayan. Ay, yun si tatay, oh. Yan yung mga ano ni. Ay, si tatay. Tay! Maayong hapon. Maayong hapon.
Asa daw?
Oo nga. Ato na, bistahon na, bistahon ta ka. Dire mo balay? Di mo balay di ay.
Ah, Balay na ko dong, guba naman to.
Asa man di mo balay?
Dito pikas unta tao. Balay na pa ko diri, guba naman to. Guba sa kuan, guba sa hangin, natumba. Sa kuan, guba sa hangin, natumba.
Ya wala na mo tindugi usab.
Mapatindog ko, mangita pa ko, ino patindog ka, paypayag ka, gagmay. Di ko silbi diri lugar diri, pwede ko sa hangin diri.
Kusog kay hangin dire, tay, mabasa ka ulan.
Basa gyud kay kusog hangin diri.
Okay ra nimo videohan ka, tay?
Ha?
Okay ra nimo videohan ka? Sige mo tabang nimo. Ha?
Mahimo ron tanan dong, ibidyohan gani ko ila kan timbong, timbong gani.
Timbong.
Timbong taga Taypo.
Tay po.
Taypo diri lang tubos ba?
Vlogger po to siya.
Oh, nang gada kini motor kay single.
Kini tay, kini video ha, naka sa kong channel. Kung na mo tabang nimo, na mo tabang ni tatay, no? Si ano si pangalan mo, tatay?
Si Bio mangalan ako.
Si ha?
Si Bio.
Sibyo.
Gaulong apelyido.
Ha?
Gaulong.
Gaulong?
Oh, Gaulong to ko.
Ah, si Sibyo Gaulong, no?
Papa nako. Gaulong oh. Dakam ko prente diri na sa Abilisa si kuan Gaming, Gaming de la Serna.
Oh, Sibyo Gaulong. Oh, no, napakalupit mga idol kasi dito siya tumitira mga idol. Yan yun, no? Wala siyang bahay mga idol. Ito yung ano, dito lang siya tumitira.
Ayan. Ito yung sumasakay niya pag umuulan siya mga idol, umuulan. Para hindi siya mabasa. Dito siya magtatago siguro mga idol.
Pwede makatago ko ari dog sakto man ari kung katago ko aning niya kanina murag sukiaw.
Yan. Diha ka matago.
Oh. Ug kusog ulan diri ari nya nilugdong lipak. Ah. Pasok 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 gid ana. Dari na kumudagan. Kay dari basa man tandang man.
Dire, dire.
Oh, nana.
Ah, diri siya motulog mga idol.
Oh, diha ko tulog oh, magabi lang.
Kung kuan. O pag kusog kayong ulan mga idol, papasok siya doon para hindi siya mabasa mga idol. Si tatay mga idol, no?
Oh, diri are.
Si tatay is
Kay sandig ra ko dara kay buwan ko na mabara ra ko dong ako pa nang kuno sa bara.
oh, si tatay wala siyang ano, wala siyang bahay, no?
Tago gani. Wala.
Kasi nasira din yung bahay niya. Kaya nasira yung bahay niya, kaya dito siya tumitira mga idol. Yan. Kita mo yung ano mga idol, yan. Yan, yun yung mga gamit niya mga idol. Tapos yung ano mga idol doon, dagat na yun idol, oh. Yan yung dagat idol. Ayan. Yan, nakakaawa sa tatay, no, kasi walang bahay. So, ngayon mga idol, sa gustong tumulong kay tatay, Tatay Sebyu, no?
Oh.
Sebyu.
Si Biyo dong.
Ayan, dito siya nakatira sa oh, Barangay Tigbao mga idol, no?
O Tigbaw. Oh.
Barangay Tigbao.
Barangay Tigbaw.
Oh, kung gusto mong magpaabot kayo ng tulong, pumunta lang kayo dito kay tatay. Wala ba kayong ano, kamag-anak tay?
Wala man sako pa ko sa mama na ko dong, inahan ko.
Ah, wala mo yung mga kaliwa, wala kay kaliwat dire.
Na dari sa Tigbaw sa kuan April niya.
Ha?
April niya mo na kaliwat ako sa kong inahan ako.
Sir na ang apelyido?
Oh, dila sila play daw.
Dila sir na. So tay ngano abot ang kadre nga.
Aday, dire mo ko sa una kong tao, dire ari pikas ning aning baybay pinikutan.
Oh.
Kadiha mo ko. Wala no dire sa baybay ari pikas Tigbaw. Kay dire kasunod ito na baybay Antubayan man. Na dire proper na sa Antubayan. Na ako'y pagbang na ako'y pagbangko sa Anto na.
Eh tatay. Oh.
Kasabot man nagay ka nako.
Oh. Oh, kasabot na sila.
Ako galing pigado ko dire, mapwede ba makahangyo ko nimo para inugpalit og pagkaon taon, mahimo ana.
Oh, sa ano sa kuan, Oh, mubalik ko dire.
Para makaon lang nako gyud ana ba bugas ana. Okay, ako dire wag ko'y bugas dong.
Inog dala.
Oh, na painit ako galing tubig nga kaning kapila kong painit.
Ah, awa mga idol, oh.
Na kamay oh galing kay wa ako lang to inugbayad sa kano, tubig ra ko gikaon gyud taon dong.
Awa mga idol. Ay, ito yung ano ni tatay. So nakakalungkot no mga idol.
Oh.
Nakakalungkot mga idol kasi walang kinakain si tatay.
<coughs>
Ito yung ano, ito yung kaldero niya.
Wala gitaw dong.
So,
Mauro takuri ra gani na. Takuri ra na wag ko'y lugagan.
Ano kasi mga idol,
Kay tinuoy ko talaga makaluoy pagkabutangan ako diri pagkapobre kita bao lang.
walang bahay si tatay. Dito siya nakatira.
So tino klaro gina Ginoo sa langit yun. Igina ko pag-usa ko ala noon. Ang Ginoo lay tuwang yun. Pwede gipaitan ako diri kinabuhi lang.
Ayan mga idol, so sa gustong tumulong kay tatay, dito sa Barangay Tigbao, no, Calatrava, Negros Occidental.
Oh.
Tatay, pag mayroon akong extra o mayroon akong makapera, hindi man malaking sweldo ko, kung may ano, babalik ako dito, magdala ko ng bigas.
Sako ko trabaho mo gyapon.
Ha?
Kay o sa pagkakaroon ta do minghangyo ko pigado ang tangkot di mga ko lang nimo ako lang ibay sa palit ka pagka bukas lang taon oh.
Oo. Oo, oo, oo. Oo, tara lang.
Pwede na ako na, mahangyo lang ko nimo bisan na lang tagang ko 300 lang.
Oo. Oo.
Taon para bukas lang.
Oo.
Kaon dong, ang akong kaon na karon tubig ninit ra gyud taon. Dili ka dispaser dong sa akong kuan ako mag antiyan ako lain kay maghilab lain tubig ra por lain man. Lain mas kanon. Ug tubig ra gid por lain di ka tinir akong tiyan. Magpuri ko ako pabukalon di ana. Nya ko sunura pud aring kini kahoy.
Oh, dito.
Oo, oh, mao ra kung ko di ana. Kung ito pasti lang paita kinabuhi ug mao lang eh.
Oh. Dito si tatay magsaing, dito na siya matutulog mga idol. Yan, diyan siya matutulog. Pag umuulan, pag malakas ang ulan mga idol, sigurado basa ka.
Ah, basa mo na ari lang pa ko silipit mo pa sa silipod-silipod ari. Dili no na matamaan lang. Piti paita kintang gid dong. Sayo ka dong niyagay ko na oh bato. Di ko taluyan mo dire.
Ah, ba?
Mapangita lang kahoy lang kay maka kuan tag payag diri.
Karon mao ni sitwasyon ni tatay, wala siya balay no. Wala siya balay.
Wa gitaw dong. Oh, tiluyan ko dong.
Puyo ra siya ani mga idol. Dire ra siya pag ulan, dire siya matulog.
Oh, pasilong ko na ang pagpanga.
Nya. No, dire mohigda siya dire mga idol. Dire siya mohigda mga idol kung ano.
<coughs> Oh, tinuod na dong.
Dire siya nagtulugan mga idol oh.
Oh.
Kita mo yan dito idol. Dito siya mohigda.
Oh.
Pag ano, <coughs> pagkatapos niyang kumain siguro, kung may makain siya dito siya hihiga. Tapos doon siya pag malakas ang ulan, doon siya ano, doon siya lilipat. So, mga gamit ni tatay nandito mga idol, no? Ito yung mga gamit ni tatay. Ito, mga damit mo to tay, ang mga sanina.
Oh, sanina na ko dong.
Yan yung mga gamit niya. Tsaka ito. Dito. Dito yan siya tumira. Yan yung mga kaldero niya. Ayan. So, nakakadurog puso mga idol, no? Sabi ko, yung mga vlogger na mas maraming pera, mas maraming ano, kung sino man yung nakakaluwag dyan, manawagan ako na ayan, kailangan to natin, kailangan tulungan si tatay. Kasi ganito yung ano eh, sitwasyon ni tatay. Wala siyang bahay mga idol. Tingnan mo yung mga sanina, yung mga damit niya idol. Yung mga damit niya yan. Yan. Diyan yung mga damit niya. Pag umuulan niya mga idol, basa yan. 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 Dito lang siya nakatira sa ano, sa ito. Dito lang siya. Ito yung silbing ano niya, bubong niya mga idol. Ito yung silbing bubong nila mga idol niya.
Ito yung silbing bubong niya pag umuulan. Ganito. Dito siya kang. Ayan. So, sa gustong tumulong kay tatay, ayan, pumunta lang kayo dito sa Barangay Tigbao. Ah, Barangay Tigbao?
Pwede ra barangay Tigbao, may barangay pa Magsilaw, himo ra dito daw.
Oh, Barangay Tigbao dito sa ano?
Ug di barangay Makasilaw, himo ra gapon gikan dire. Kay ako ang Pinukutan barangay man dire.
Pinukutan, oh. Barangay Pinukutan to siya, mga idol.
Oh, Pinukutan barangay.
So, pupunta lang kayo dito sa Barangay Pinukutan.
Oh. Pinukutan barangay.
Calatrava, Negros Occidental, no? Ah, Pwede kayo pupunta dito sa may ano, o dili, kontakin mo lang din ako, idol, para masamahan din kita, mga idol, no?
Calatrava.
Ah, ito, ipakita ko lang sitwasyon ni tatay. Ito yung sitwasyon niya. So, kailangan mga idol, no, na tulungan. Kailangan natin tulungan. Baka may mga extra kayong pera diyan. Ah, sa nakakaluwag. Ayan, si tatay. Kailangan tulungan. So, ayan. Let's go. So, ito yung tatay. Ah, ayan. Ayan si... Ngalan mo gali ulit, tay?
Sibyo, Sibyo kung nga daw.
Silvio Aplido.
Ang apelyido ko Daulong.
Daulong.
Oh, ako inahan, Ang ako inahan dila sirna apelyido.
Silvio Daulong, mga idol. Oh.
Gasirna ro kong maman ko daw.
So dito siya Oh, dito siya Oh, dito siya nakatira sa ato pangpang.
Daulong. Daulong ko man. Oh, pangpang kita na kita man kadang istasyon na ko. Nakita ni mo na istasyon sa akong puyon taon. Piti gipitan ko dire. Ang kinabuhi na ko dire kita. Ang matay kaluoy kita ko dire.
At saka ito yung ano niya. Ito yung ano niya ni tatay. Ayan. Kaldero. So bago lang siya. Ano yung niluto mo? Ah, usay Tubig.
Tubig lang ko gihigop no. Oh, nya ko giko na kalamay.
O Gamay kanon, mga idol.
Sus ko.
Pag abot na mo mo ni kuan.
Oh, mao gito ko sitwasyon ay ang akong kuan kita do makaluoy kita do. Ah, kahibaw naman ginako kanang ako gid dito piti gipopriha daw. Klaro like dos langit. Dili na ko pag unsa lipo-lipo istorya ko kay baot kayo. Mao kita ako ba dakong tao, maulaw ko sa pares nako pod.
Oh.
Ana oh.
Atay, ah, balik Mubalik mi dire.
Maulaw pa ko.
Castellano.
Castellano no?
Oh, naa ko diha.
Musulod nga to dito dapit di yo dapit og puy sa wala kabot ato ilang kudo basyaw.
Ah, nara ko diha.
Anda de diha. Doon sa paitan gyud kayo kana na daghang unggoyan.
Oh.
Anda de diha.
Balikon ka namo dire. Balikon ka namo dire.
Oh.
Ah, sa ano? Basta na balik mi tay ha. Bro, kaya mong ihatag. Pangpalit ra gid mo nig kuan. Ha?
Oh, para kinabuhi ta na ko do ba?
Palit Palit, ipalit sa bugas o sa.
Pagkaon ko diri Oh.
Ha?
Oh.
Ay ayaw kuan.